Ala, tingnan niyo yung labi ko ngayon. Ang lagkit niya sobra. Yung ginamit ko nga pala dito sa lips ko ay hindi siya lipstick. Ito yung tattoo lipstick. So, natutuklap siya pag nag-dry na. Pero nag-aantay muna ako na matuyot yung labi ko. Parang feeling ko, ang kapal na talaga ng labi ko. So, tuklapin na natin. Papakita ko sa inyo guys kung ano yung magiging outfit. Papakita ko pala sa inyo guys yung product. Wait lang. Ito yung ginamit ko. Sana nakita niyo ba? Ito yung ginamit ko. Tapos dito, yan yung likod. Mayroon ditong direction sa likod kung paano. So, wait. Wait. <laughs> So, mag-aantay lang daw tayo ng matuyot siya, yung labi natin. Tapos, tutuklapin na natin siya. Tapos, nakikita mo na yung magiging outcome niya. So, wait lang guys. Papakita ko sa inyo. Tara! So, yung sabi nga pala sa direction ay babalatan ko lang yung labi ko. Ang ganyan, ah. Kita niyo ba yan? Yan, ah. Yan. So, babalatan natin yung labi ko. Ouch. Yan, ah. Nakikita niyo ba? Yan yung lipstick. So, tas yung isa pa guys, papakita ko. So, bali ina-apply nga pala siya ng mga kababaihan, lalong-lalo pag mag-swimming, kasi nga waterproof siya. So, mag-i-stay sa labi mo ito. Siguro mga 2 days daw to 3 days yung tinatagal ng kulay sa labi mo. Ito yung mga sekreto ng mga kabaklaan, di ba? Mga kababaihan. Ito yung sekreto nila na kahit anong laplapan, ay, lalaplapan, kahit anong laplapan nyo ng bebe nyo, so, red pa rin yung labi mo, nag-i-stain pa rin siya dyan. Yan, makipag-inuman ka, so andyan pa rin. So, pinatuyot lang natin siya. Ayan na yung ano, totoong kulay ng labi ko. Yan na siya, guys. Uy, ang ganda ah. Ang ganda talaga, guys. Kasi first time ko to. Nakita ko lang din siya online. So, first time ko gumamit ng ganito nga. Maganda, te.